Easy Ride. This is Tonyo, founder ng Easy Ride Car and Moto Rentals. Isa ka ba sa mga taong mahilig mag-online shopping? Well, for this episode na i-upload ko every Wednesday, magre-review tayo ng mga produkto na nabili ko online. Particularly para sa mga motorcycles and sa mga kotse lang to. Ang kaibahan dito, kayo ang huhusga kung nabudol ba ako or legit yung produktong nabili ko.
Hi, what's up, K C Ride? For this video, papakita ko sa inyo kung paano natin papaputiin itong headlight na to. So kung mapapansin nyo, dun sa right side, it's a brand new headlight. And ito naman, yung kabilang headlight, ito yung luma. Pakita ko sa inyo na malapitan. So kung makikita nyo, meron siyang yellowish part. And kung titignan nyo naman yung isa, talagang sobrang kisap at sobrang puti pa. Alam ko kasi yung iba rito, mga car owners din, i-share ko lang yung nabili kong produkto sa Shopee. Tetesting natin dito sa Avanza natin. Ano yung epekto niya. So, papakita ko sa inyo yung before and yung after.
Kung mapapansin nyo dito sa stage na to, medyo may kadilawan pa pero unti-unti nang nagkaklaro yung lens ng headlight ko.
Pang second application na yung gagawin natin. So, second application na. Hindi ko makita kung may nagbabago eh. Pero makikita natin yung before and after nito.
Napansin ko na hindi siya nakakarab or nakakagasgas ng headlight dahil hindi ganon katalas yung compound. Ang hirap nga ma-distinguish kung rubbing compound, wax, or somewhere in between yung composition.
Okay, pangatlong application natin. Pangatlo.
Ang cloth na ginamit ko, napakasimple lang. Parang bimpo ng bata or bimpo ng baby lang yan. So dito sa final round, I'll make sure na lahat napupunasan na maayos para yung finished product natin maging successful.
So, kay Easy Ride, we are done do sa pangatlong application natin ng solution na nabili natin online. And kayo na po ang humusga kung meron bang nagbago dun sa kulay ng ating headlight. Ito, bagong almost brand new na headlight to. Then ito naman, ito yung medyo luma na.
Ano sa tingin nyo ka Easy Ride? Meron bang nagbago do sa before and after?
Yung mga discoloration sa loob.
Legit or budol find ba ito? Mga ka-Easy Ride, kayo na po ang humusga kung budol finds ba o legit yung produktong nabili ko. Comment nyo dyan sa comment section sa baba, yes, kung nabudol ako. Or I-comment nyo legit kung legit ba yung produktong nabili ko. Amen. Guys, don't forget to follow our page para sa updated rates ng Easy Ride Car and Moto Rental. And also, do sa mga reviews and tips na pinapublish ko rito. On our next video, abangan pala yung review natin do sa pressure washer na portable na nabili ko. Kung legit or budol.